Good morning, good morning everyone. It's me again, Laizababes channel. For today's vlog guys, ay nandito tayo ngayon sa mall, sa Lucky Gold Plaza dito sa Pasig guys. So samahan nyo ako ngayon guys kasi makikipag-meet meet ako sa mga uh, friend ko. Eh, parang ako na yung nauna at wala pa sila. Kaya habang nag-aantay ako sa kanila guys, ay iikot muna tayo dito sa mall. Tara guys!
So ayan na nga guys, nandito tayo sa mall, sa loob. At paikot-ikot muna tayo dito kasi wala pa nga yung mga kaibigan ko na ako na yung nauna at akala ko naman ay nandito na sila.
So guys, habang nag-aantay tayo sa aking mga kaibigan at wala pa nga naman sila. So nagutom ata ako <laughs> kaya bili muna tayo ng makakain guys bago tayo mag-ikot ulit. Kaya tara. <laughs> So eto na nga guys, ang ating kakainin dahil ang tagal ng mga inaantay ko guys. So guys, kain tayo. Habang wala pa yung mga sinundo ko. Kamit ko ba guys? So balikan ko kayo dahil may tugtog, maingay, kaya hindi na tayo nagkakaintindihan. So ah, uh, balikan ko kayo na while guys. So yan na nga guys sila oh. Oh. <laughs> Oy. Ayan na yung mga kinamit ko guys. So dumating na at nakalabas na rin yung isa. <laughs> Ngayon guys ay pupunta kami sa kainan. Maghahanap kami ng kainan ngayon. Ah.
Ah, magmumotor na.
Oh.
Ako doon nga na-park sa may ano.
Maghanap kami ng kainan ngayon guys kasi gabi na, magna nine. Anong oras na ba?
Ano na? nine thirty-five. nine thirty-five na, sarado na yung mall guys. Pero hindi pa namin alam kung saan kami kakain. Kaya, ayan. Ayan yung mga kinamit ko. Oh. Couple t-shirt. <laughs> Couple t-shirt sila. Sana all guys. Sana all lang. Ayan. At sa haba-haba ng pag-aantay ko, naantay ko din sila guys. Ang ingay kasi dun sa loob ng mall, kaya hindi ako masyadong nag-ikot dahil useless din, makaka-copyright, kaya hindi na ako nag, ano, nag-video. So, lumabas na kami at naghahanap kami ngayon ng makakainan. Ayan. Balikan ko kayo guys.
Dito na kami kumain kami dito guys.
Ay, hey. Ayan guys, dumating na silang lahat. Oh. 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 Yan ang kakainin namin. Andun.
Ayan, dumating na yung aming order at mag-i-start na ang aming kainan. Ayan guys, kain tayo. Kumain pala kami dito sa Unli Wings, dito sa likod ng mall. Kain tayo guys. At habang kumakain guys ay nagkwekwentuhan. Alam nyo na, at ngayon lang ulit kami nagkita-kita ng mga aming friendly friend. Kaya masaya ang aming dinner today. So, ayan na nga guys, nag, <laughs> ano, naghiwa-hiwalay na kami kanina guys. Naghiwa-hiwalay na kami kasi pauwi na sila, eleven o'clock na ng gabi. Kaya pauwi na rin kami sa aming boarding house, sa aming bahay. Ano masasabi mo?
Sabi ko masaya.
Masaya ka na nakita mo silang, nakita mo din sila.
Oo nga eh, nakita ko sila.
Ah, okay. <laughs> Kasi matagal na kami hindi nagkita-kita guys. Ngayon lang ulit. Kaya parang ano, napasarap ng kwento. <laughs> Kaya uuwi na kami guys. Nandito na kami sa sasakyan. Ayan o. Uwi na kami. So balikan ko kayo ulit guys mamaya.
So ayun na nga guys, nandito na kami sa bahay at natapos na rin yung aming uh, pag- pagtatagpo ng aking mga kaibigan at kumain na rin kami sa Unli Wings dun sa likod ng mall. So hanggang dito na lang aking vlog for today. See you next vlog and thank you for watching. Bye-bye!